Hello po mga kabuk, good morning. Good morning po, magandang araw po sa ating lahat. So ngayon andito kami sa kasama yung asawa ko dito sa Camotes area. Camotes kung tinatawag sa amin. So andito kami ngayon dahil nagpakarit po yung asawa ko. Ayun po si Uncle Dodo, yun po yung taga-karit dito sa amin. So pinuntahan namin kung natapos na dahil magbabayad po kami ngayon. Ito po. So samahan niyo po kami mga kabuk. So puntahan po natin yung mga pinsan namin na magkukupra dito. Actually po mga kabuk, dati kasi kami ang nagkukupra dito. Kunti, maliit lang itong ano mga kabuk, yung niyugan dito. Kaso nung na-stroke po si Papa, yung biyanan ko, so hindi na kaya ng asawa ko siya lang mag-isa, kaya pinakupra namin sa mga pinsan niya. So at least po nakatulong po kami. Hindi man gaano kalaki yung kita, at least meron kaunti makatutulong. Yan po. Ngayon ay ano, maambon yung panahon. Yan po, malapit na pong matapos si Uncle Dodo dito. Kumbaga dito na lang po banda kasi tapos na po doon sa may ibabaw nito. So antayin na lang po natin matapos si Uncle dahil babayaran po natin siya ngayon. So yun nga mga kabuk. So sa nanonood po pala ng aking mga video, maraming maraming salamat po at pasensya na po kayo kung minsan yung pagsasalita ko ay ano, paulit-ulit o di kaya ay nabubulol po talaga ako. <laughs> Kasi nga po hindi naman po ako sanay magsalita ng Tagalog. Although marunong po akong magtagalog, pero hindi kagaya sa nasa Maynila yung mga Tagalog na tuloy-tuloy po, fluent po yung pagkabigkas nila ng Tagalog. Eh, kami ay Bisaya. So medyo matigas talaga yung dila na <laughs> hindi po tuwid yung pagsasalita. Kaya pasensya na po kayo sa mga video ko na minsan bulol-bulol. <laughs> Yun po. So tara at puntahan natin sila. Ito po mga kabok, oh, andito pa po. Marami pa po dito. Ayan. Minsan yung iba napunta doon sa may ilog.
Yan, andyan po si Mr. Jojo mga kabuk. Sila po ang nag-aano dito. Nagkukupra. Ganun po kahirap ang magbubukid po. Yan, yung team po ni Mr. Jojo ay nandito. Ayun po. Parang si Mr. Cupido ata yan. Yan po si Jojo. Yan yung asawa ko. Yan yung niyog. Gugulong lang po papunta sa baba.
Yan, ganyan lang po. Akala madali, pero mahirap pala. Mahirap pala ganito. Doon po ilalagay sa may nakaumbok. Yan. Talagang pupwersahin mo yung paglabay. Ay, hindi pala. Yeah.
Sobrang linis po tingnan mga kabuk. Yung asawa ko lang po ang naglilinis niyan. Ini-sprayhan yung mga damo. Mini-maintain po talaga niya para malinis po yung bukid or niyugan. Yan. May mga saging din dito mga kabuk. Pero konti lang po, pang ano lang. Pagkain lang po namin. Minsan po pag maraming bunga, binibenta po namin, binibili ng ulam, yung kita po.
Ito po yung tapahan namin dito, mga kabuk, oh. Maliit lang po siya. Yan. Tingnan natin sa loob. Yan, may ano po dito, oh, para lagayan ng mga yung naluto na na kopra. Yan, ito po ang loob. Yan, maliit lang po.
Nauhaw ako kaya nanungkit muna ako ng buko.
Sarap po, mga kabuk. Ayan po, mga kabuk, oh. Ang sarap po. Ang lambot. Ito po, dadalhin namin sa bahay. Ayan po, mga kabuk, kami ay uuwi na po. Ayan po yung asawa ko, may dala na ng ano, buko. Dadalhan namin yung sila mama. Dahil matagal nang hindi nakapunta dito. Ayan. Bye-bye po, mga kabuk. Salamat po sa panonood nyo. Sana po paki-subscribe and paki-click na rin sa notification bell para updated kayo sa aking mga video. Paki-like na rin po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!